From Kimbres Corporation.
Alin, alin?
Kimbres.
Kim?
Kimbres. Kimbres. Kimbres.
Ka na naman, kanina ka pa kinikilig.
Alam mo, parang ano, ang galing ko maging secretary bigla.
Gusto mo maging secretary?
Oo, gusto ko maging secretary agad.
Sayang, malapit na
Agad-agad.
Talaga?
Ibigay na natin.
Sige, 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 tawagin na natin.
Ayan na! Ito, are you ready? Please welcome Mr.
Paulo Avelino!
Huwag ka muna palalobat!
Magandang gabi sa inyong lahat. Wow, napakaraming tao. Isang palakpakan naman dyan! Ayan. Thank you, thank you. Parang hindi nauubos yung tao hanggang sa dito.
Naupo siya sa isang madilim na sulok.
Okay pa tayo dito?
Ewan ko ba kung bakit sa libo-libo babae na ito, wala bang isang minuto hulog na oo sa'yo.
Dito, gising pa ba? Gising pa ba dito?
Gusto ko sanang marinig ang tinig mo, umasa na rin na sana'y mahawakan ko ang palad mo. Gusto ko sanang lumapit, kundi lang sa lalaki kaya mo.
Sa likod, okay pa ba?
Sabihin mo ako ang
Sabayan ng oras magalaw niyo, ha?
palasyo. Maglakad tayo sa tabi ng iyong kaharian.
Shout out kay Erin, malapit na ako malobat.
Wala man akong pag-aari, pangako ko habang buhay kita sisilbihan, aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa, prinsesa.
Napakaaga naman ng pamasko ng Ultra Mega.
Power bank? Power bank po.
Sa pagkakaalam ko po, hindi po ito ang first time ko mag-perform para sa crowd ng Ultra Mega. So, ibang brand po yata gumawa sa
Power bank? Power bank.
Tulog, naisip ko ang tinig ng iyong mata. Nasa isip kita buong umaga.
Sana'y parati kang tanaw, sakit isipin, ito'y isang panaginip, panaginip lang. Bigyan mo ako sa iyong palasyo, maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pangako kong habang buhay kita pagsisilbihan, o aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa, prinsesa.
Ganda. Sino ba dito ang nakasubaybay ng Linlang? Linlang. What's wrong with Secretary Kim? Mali ba?
Raven!
<laughs> Gising pa ba tayo sa likod? Gusto niyo ba pumunta ako dyan? Para gisingin kayo? Okay, mamaya, mamaya.
Part-time na lang, walang power bank.
Mo ako sa iyong palasyo, maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pangako ko habang buhay kita pagsisilbihan, o aking prinsesa.
Sorry.
Prinsesa, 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 prinsesa.
Palakpakan naman po tayo dyan. Magandang gabi sa iyo. Nakikita ko na kayong lahat. Ayan. Nakakain ba lahat? Nakakain naman. Pero unang-una nais ko magpasalamat syempre sa Ultra Mega para sa pag-imbita sa akin dito sa Lim Family.
Power bank, please.
Thank you so much. At sa lahat na nag-organize nitong event at sa lahat ng pumunta dito. Balita ko, two-day event ito. So makita-kita po tayo ulit bukas sa mga babalik at sa mga bagong darating.
Si Mayet, may power bank.
Okay, wag na natin patagalin.
Power bank.
Diretso na natin sa next song ko. English naman. Alam niyo ba yung kanta?
Asa na?
Yes, may nag-guess dito.
You're a falling star, you're the getaway car, you're the line in sand when I go too far. You're a swimming pool, all I got is day. You're the perfect thing to say. And you play for it, but it's kinda cute. When you smile at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend you don't know it's true. You can see when I look at you in this crazy life, through these crazy times, it's you, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything. You're wishing well, and you light me up when you're in a bell. You're a mystery, you're the outer space, you're every minute of my everything. And I can't believe, oh, that I'm your man. And I can't miss you, baby, just because I can. Heaven comes our way, oh, see it through. And you know it's what I'm looking. And in this crazy life, through these crazy times, it's you, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything.
Eh, may butas dito, kaso nakaharang. Wala sa kabila.
It's a love, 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 love.
Ate, may power bank po kayo?
So love, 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 love. And in this crazy life, through these crazy times, it's you, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything. Your every song, I sing along, 'cause you're my everything. So la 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 la. So la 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 la.
La, la, la.
1%.
Isang palakpakan naman ulit dyan. Yung hindi pa pumalakpak, hindi ko pupuntahan sa likod. Siyempre, nais lang natin magpasaya ngayong gabi. Huwag na rin natin patagalin. Diretso na natin sa next song. Mukhang na-warm up na yung boses ko.
Oh, 1% na lang malolobat na.
Kaya ba?
Kanta agad.
Ito, para sa mga, sino ang mga may nobya, may asawa na kasama ngayong gabi? Ayan, napakarami. Sino yung mga single? Oo, maging masaya na lang tayo para sa kanila.
<laughs>
Ikaw na may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y magbabago. Ngunit bakit tuwing ako'y lumalapit, ay lumalayo?
Anytime mamamatay na yung live.
Tama tayo sa kaliwa.
Puso'y aking nasasaktan, may kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpa
Wow! Ang dami! Asan sila?
na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang?
Uy, ang pogi, te! Si Maya, ang pogi!
Tayo, mabot tayo sa likod. Sa wakas. Okay pa ba tayo dito?
At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala
Ano?
na ika'y hanapin at sabihin ipaalam sa iyo ang nakalimutan
Takaw sumugod eh.
na ako'y sa'yo, ika'y akin lang.
Oo, tangina. Hindi naman ito makakatulog.
Salamat sa inyong lahat. Ayan, I'm sure hindi pa pagod yung iba dahil may raffle pa po tayo. Tama.
Palakpakan natin, Paulo!
Avelino! Ay, mo?
Grabe! Iba!
Pwede ba ako magbigay ng trivia?
Yes, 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 yes.
Yes.
Isa sa pinakamasarap magluto ng laing ay si Mamang Pokwang. Bukas po magpapakater po siya para sa 1,500 people.
Mahal na mahal.
Grabe, ang dami.
Mahal na mahal ko din talaga ito.
Siguro pagkakamay mo to.
Really? <laughs> Hindi, ano talaga yan? Pan ng laing ko yan.
Correct.
Grabe yan.
Hindi, masarap ka naman talaga magluto.
I love you guys. Sige, padadala ko kayo.
Yan ah.
Pero i-gcash nyo muna yun. Eme, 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 eme lang. Pero ito na, bago tayo bumunot, ha? Ng isang winner ng 200,000 pesos, meron tayong replacement po.
Yes, meron din tayong replacement.
Tatlo. Replacement for 5,000 pesos. Ito po yan, BN010, P0027, TVC04. Yan.
Yun yung ating replacement. Pero ngayon, si Paulo naman ay bubunot ng isang lucky winner na 200,000 pesos. Kaya naman, Paulo, eto na.
Yan.
Dito na. Nasa iyong kapalaran kung sino ang isang mananalo ng 200,000 pesos.
At habang
Na, may question po ako. Naisama po ba yung pangalan ko dito?
Ito, naglagay ka ba?
Ang laki po ng premyo eh.
nangyayari yan, tawagin natin muli sina Mr.
Pwede bang tumulong?
Erwin Lim, Sir Kate Dusaban.
Ayun, no?
Ayan po, please join us po again.
Ako, sino kaya ito? Ayun na.
Sa ilalim tayo kumuha kasi sila yung mga nauna.
Ayun na. Dinuduko talaga sa ilalim. Ito, papadouble check muna natin, Paulo.
Yan.
Kung approve ito.
Sana ang atin na yan. Para tayo mabalatuhan.
Approve?
Kung sana ang atin na mabunot na tayo mabalatuhan.
Yan, o ano na.
Kung
Naku, 200,000 pesos.
Okay daw. Ay, nako. Sino kaya ang mag-uwi ng 200,000 pesos?
Yan na. Napakaswerte naman nito. Area ko, sa area muna tayo.
So, from Bulacan.
Ay, Bulacan!
What?
Ito, Bulacan.
Sila rito taga Plaridel, Bulacan.
Plaridel, Bulacan.
Ba?
VIP 7039 from Kimbres Corporation.
Alin, alin?
Kimbres.
Team?
Kimbres. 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 Sofia Arian de la Victoria.
Nasaan?
Asan?
Halika!
Nasa kanan.
Ayun!
Halika, dali!
Halika na, meron ka lang 200,000 pesos!
Hindi yata sila yun.
Halika na, huwag ka ng talon ng talon. Bangin na yan.
Dito na.
Ay, pala.
Ito, grabe!
200,000 pesos!
Ikaw si Sofia, kuya.
Ay, ay, halika.
Boss, boss, boss na.
Ano po? Boss, boss.
Boss.
Congratulations!
Photo op daw tayo, Pao.
Ayan, ito, picture-picture tayo ulit.
Ayan. O, pak, pak. O, pak, pak. Ayan. O, diba? O, okay na. Thank you so much, Paulo, Sir Erwin, and Sir Gay. Maraming salamat po.
Yes, thank you. Thank you.
Ayan.
Thank you ulit, sir.
Congratulations, 200,000 pesos!
Thank you ulit, sir. Correct! Kaya naman, maraming maraming salamat. Palakpakan natin, Paulo Avelino.
Maraming salamat po sa inyo.
Kita-kita po tayo ulit bukas. Thank you, Pao. Thank you, thank you.
Sino kaya?
Ng 200,000 pesos.
Sino kaya ngayon?